Thank you po sa pagkain.
Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So kahapon nga pala ng umaga, pumunta ako ng Area one para mamalengke nitong manok na iihawin namin kinabukasan, pati na nga rin isda na uulamin namin ng gabi. Isa na nga rin to sa mga kinakaproud ko sa sarili ko sa pag-affiliate ko, eh pagka ganito nga kinakapos kami, may naitutulong ako pagdating nga sa panggastos namin. Kaya naman laking pasasalamat ko talaga kay Lord kasi binigyan niya ako ng opportunity para nga makapasok sa ganitong pagbablog, pati na nga rin sa pag-affiliate. Alam niyo ba, dati iniiyakan ko pa nung nanganak ako kay Gia kasi hindi na ako makabalik ulit sa pagtatrabaho. Pero kaya naman pala hindi ako natuloy sa pagtatrabaho ay dito pala ang aking destinasyon. Char. Pero ang dami ko pa rin talagang pinasok bago ko nauwi sa pagbablog. Naging okayera ako, nag-online seller ako at kung ano-ano pa yung mga tinitinda ko dati. Pero sabi nga nila, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Depende na nga rin din talaga yan sa pagsusumikap ng tao. Kung talaga namang pursigido ka at sabayan mo pa ng sipag at tiyaga, ay talaga namang aayon sa'yo ang lahat. Kinabukasan na nga to, pagkatapos kong asikasuhin yung mga bata sa pagpasok, eh nagligpit-ligpit na nga muna ako dito sa may sala. Pero napansin ko nga tong halaman ko na meron ng naninilaw na dahon. Kaso nga lang nung tatanggalin ko na, abay nako po, nalaglag. At ayan nga, kumalat yung mga lupa-lupa dito sa sofa namin, kaya vacuum ko na lang. Buti na nga lang din talaga at walang lamang tubig yung watering pots kasi kung hindi, naku po, basa nga rin tong sofa. O at eto nga ang salarin kung bakit kumalat ang lupa. Char. Nang mga oras na to, eh nasundo na nga rin ng mister ko yung bunso namin. Buti na nga lang at day off ng Daddy Gab ngayon, kaya naman siya ang nakatoka sa paghatid sundo sa mga bata. Short in class na kasi sila dahil sa sobrang init. Yung bunso ko eh seven thirty to nine, kaya naman one and a half hour lang yung pasok nila. Tapos yung panganay ko naman ay alas nuwebe hanggang alas dose. Kawawa rin kasi talaga yung mga bata pagka ganito nga summer. Alam nyo naman pagka public, eh hindi naman sila naka-aircon. Tayo nga lang na nasa bahay eh naiinitan, paano pa kaya sila sa mga classroom nila? Eto nga mga tupiin ko, ipinasok ko muna sa kwarto at mamaya ako na nga yung tutupiin at tatapusin ko munang magligpit dito. Ewan ko ba, para nga kaming binagyo pagka ganito ngang umaga. Eto nga bunso ko ay marunong na magtanggal ng uniform, kaso nga lang eto't nakasabit lang sa upuan. Kaya naman tayo mga nanay eh hindi na rin nauubusan sa mga gawaing bahay. Eto namang mister ko eh nakahiga na sa sofa at inaantok na nga paano nagpuyat pa kaka-M L. Pagka ganito kasing day off niya kinabukasan, nagpupuyat talaga kami sa paglalaro. Pero ako alauna pa nga lang natulog na ako dahil kinabukasan eh may pasok ang mga bata. Eto naman bunso ko eh palakad-lakad kahit alam na nagbibideo ako. Isa nga yan sa mga dahilan na gusto ko naglilinis pagka nakapasok na sila sa school. Ayoko kasi talaga na naglilinis ng may palakad-lakad. Pagkatapos ko nga ligpitin yung lamesa, eh nagpunas nga lang ako tapos nag-vacuum at inayos ko naman tong mga kurtina. At finally nga natapos na rin ako maglinis at eto yung asawa ko, o diba? Busy na naman sa kaka-M L. Dahil may nag-comment nga na bakit sa loob lang daw yung nililinisan ko, bakit daw dito sa labas hindi ako naglilinis, kitang-kita naman daw na marumi. Kailangan ba lagi ko Papakita, nagwawalis ako dito sa harapan. Char. Kaya eto, pagbibigyan ko na nga kayo't nagwalis na ako dito sa may harapan. O eto, nakapagwalis na ako ha, malinis na. Char. So kahapon nga 'di ba nakapagbabad na ako ng chicken na iihawin namin. Kaya naman ngayon, bago magtanghali, eh mag-iihaw na kami ng asawa ko. Sa mga nagsasabi nga na bakit hindi daw ako nagwawalis sa likod. So eto nga pala si Kuya Jenny, yung panganay na kapatid ng mister ko. Siya nga yung nakatoka sa pagwawalis nitong likod. Sinasabay niya nga yan sa pagdidilig ng mga halaman at araw-araw po yun. Hindi naman marumi dito sa may likod namin. Sadya lang talaga na makalat yung mga dahon na nalalaglag, pati na nga rin yung mga makopa. Sadya lang din talaga sigurong may mga viewers na kala mo naman sobrang linis sa bahay. Char. So anyways, eto nga pala nakaluto na rin ang daddy at kinulang na nga sa uling kaya nagdagdag na kami. Pagkatapos nga namin mag-ihaw, sinundo ko na nga rin si Sena sa school at pagka-uwi niya nga tuwang-tuwa kasi dumating na yung in-order ko para sa kanya. Order na kasi ako nitong mga ganitong baby bra para sa kanya. Ang mahal kasi nito dito sa may palengke sa amin, fifty-five yung isa, eh sa Orange Up one hundred fourteen lang, tatlong piraso na siya. Tapos sa may video ko pa siya chinek out, kaya naman mas nakales ako at one hundred fifty-nine pesos na lang yung binayaran ko, free shipping pa. Abay syempre, sino ba namang nanay ang ayaw maka-discount? Pinagbihis ko nga lang si Sena ng damit na pangbahay, tapos nag-asikaso naman ako ng kakainin namin. Gumawa nga lang ako dyan ng sausawan na toyo't kalamansi tapos sili para mas masarap-sarap ang kain. Tuwang-tuwa nga yung mga anak ko kasi sabi nila, Mami, para tayong nasa Mang Inasal. At syempre, para mas masarap ang pananghalian, hindi mawawala yung soft drinks.
In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Lord, thank you po sa pagkain. At nawa po itong pagkain na to ay magbigay po lakas sa amin. Maraming salamat po sa lahat ng blessing. At nawa ay mas marami pang pagkain ang maihain namin dito sa lamesa. Salamat po. Amen.
Kain po tayo mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!